Po ang lahat.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga po, Father.
Sanay tayo doon sa katotohanan na ang mga bata ang siyang dapat matuto mula sa mga matatanda. Dahil nga bata pa, kinakailangan po ng bata ang paggabay, ang tulong, at ang halimbawa nating mga matatanda. Subalit ngayong umaga sa Ebanghelyo, iniba ni Jesus ang nakasanayan na nating ito. It is the other way around. Why? Because this time, it is the children whom the elders would learn something from them. Hindi na lamang yung bata ang siyang natututo. Kahit pala tayo mga matatanda, pwede tayong may matutuhan mula sa halimbawa ng mga bata. Sa unang pagbasa na pakinggan natin mula kay Propeta Sirach kung paano ipinakita ang kahalagahan na matapos likhain ng Diyos ang tao, inilagay niya ito sa pamayanan. Kaya nga po tunay yung kasabihang no man is an island. Walang Kristiyanong lone ranger. Hindi maaaring ang ating pananampalataya ay ako at ang Diyos. Hindi. Ang pananampalatayang itinuro sa atin, ako, ang Diyos, sa piling ng bawat isa. Kaya nga po kung ating titignan, ano po yung pwede nating matutuhan sa mga bata mula sa dalawang pagbasang ito? Simple po lamang. For children, communion is important rather than competition. Communion. Pag sinabi natin communion, ito yung pagiging isa dahil sama-sama. Pagiging isa dahil sama-sama, hindi lamang bilang kalaro, kundi bilang kapamilya. Kaya sa lingwahe po ng mga bata, walang sila-sila, walang kami-kami. Sa mga bata, tayo. Tayo ay magkakasama. Kaya nga po, ano po yung sikat nating paalala? Sakit ng kalingkingan, dama ng buong katawan. Totoo po ba yon? Depende. Depende. Kung yung katawan may pandama. Kahit masakit yung kalingkingan, pero hindi naman mararamdaman ng buong katawan, ah, baliwala yung kalingkingan. At yun po yung tinuturo ng communion. Sakit ng kalingkingan, mararamdaman ng buong katawan kung yung katawan hindi patay. Kung yung katawan may pakiramdam. Kaya nga po alam niyo dito sa ating pamayanan, sinisikap po natin na maging holistic yung ating pamumuhay. May espasyo para sa bawat tao. Kaya alam niyo, tuwang-tuwa po ako kapag yung mga, mga bata nasa patio, na tinataboy naman ni Cha Andang, Cha Andeng. <laughs> Pinapagalitan, no? Natutuwa ako pag po yung mga kapatid natin may problema sa pag-iisip, pupunta ng simbahan. Kagabi po, no, napakaganda po nung kaming karanasan. Yung isa po sa mga kapatid natin may problema sa kanyang pag-iisip, umupo po dyan. At habang siya ay nakaupo, kanta siya ng kanta. Kumakanta. Abay, mantakin ninyo. Hindi maayos ang pag-iisip, pero kumakanta sa misa. Ang dami sa atin maayos ang pag-iisip, wala nga pong malay pa nagsisimba. Kaya tunay nga po na ang mga bata na tinuturing na mahina sa pamayanan, pwede palang magturo sa atin. Yun ay kung magiging makatotohanan lamang yung communion kumpara sa competition. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, tunay po nating maging gawing makatotohanan ang kasabihang sakit ng kalingkingan, dama ng buong katawan. Magiging makatotohanan lamang ang paalalang ito kung yung katawan may pakiramdam, kung yung katawan may buhay, na patuloy na makakaramdam sa pamamagitan ng mga pinakabata sa ating pamayanan. Amen.